Char! Char?
Hello mga KabaBryan, this is Bryan. You are watching again my vlog for our today's short episode. <coughs> Take two. <laughs> Hello mga KabaBryan, this is Bryan. You are watching again my vlog for our today's episode. Ayan, tayo po ngayon nasa bahay pa. Sunday is July seventh, twenty twenty-four. Alas onse na po ng umaga this Sunday. Ulit-ulit. <laughs> Ayan, for our today's episode, kung kayo po ay magtatanong kung day off ko ba ngayong linggo, hindi po. Yes, tatlong linggo na tayong walang day off dahil tayo ay open ng Sunday. So, I will tell you bakit ako hindi nag-go off. Ayan, kung okay lang ba sa akin na kung walang off. Ayan. So, mga kakamustahan lang naman tayo since it's been seven days since our last upload dito sa YouTube. So, short vlog lang naman to guys. Magkakamustahan lang tayo patungkol sa mga ganap sa buhay bilang isang O F W, bilang isang migrant worker, bilang isang expat dito sa Croatia. But before anything else, if you haven't yet subscribed, if you are new to this channel, please help me to reach six thousand subscribers. Yung laway ko tumatalsik. <laughs> Maraming maraming salamat po, and I hope na ma-reach natin yung six K bago tayo mag-birthday. Ah, char! <laughs> Diyos ko, tanda ko na. Ano ba yan? So, ayun. Thank you so much po talaga sa lahat po ng mga hindi po nag-skip ng ads, sa lahat po na nagsusubscribe, sa lahat po na nag-message. Maraming maraming salamat po. So, simulan na natin ang ating short vlog for today. Okay, so sabi ko nga kanina, alas onse, and tatlong linggo na po akong walang day off. Bakit? So, kung kayo ay nanonood ng mga vlogs ko, ng mga live ko, ayan, sinasabi ko lagi na this year, meron kami sixteen Sundays na pwedeng mag-open ng store. Ayan. So, yung store, yung branch ng tindahan na pinagwo-workan ko ngayon ay ginagamit na namin. So, this will be our third Sunday. Ayan, nagagamitin namin yung sixteen. Hindi ko sure kung uubusin ba namin yung labing sa, labing, labing sa tuloy, labing anim na linggo. Pero yun nga, tatlong linggo na rin ako walang pahinga. Supposed to be, magbibigay naman daw ng day off. Nagkataon talaga na super pilay kami sa tao ngayon. Uh, mga na, na may nakasick leave, nagkasakit, may uh, nalipat ng branch, ayan. So, Siyempre, tayo mag-a-adjust. <laughs> Supposed to be nga pang umaga ako, pero pinanggabi nila ako. And by tomorrow, pang umaga na naman ako. So, gano'n yung routine ko sa work so far. Kapag may kailangang i-adjust ng schedule, ako yung mag-a-adjust sa panggabi. And then, the following day, pang umaga tayo. Pero, ano ba magagawa ko, diba? Sabi ko nga, uh, siguro sa dalawang taon ko dito, na nagwo-work ako sa Dubrovnik, yung pagod and yung ganito klaseng schedule is hindi na bago sa akin. Although, talaga hindi talaga maalis na, ba't kaya lagi nila ako yung mag-a-adjust? <laughs> Ayaw, mga ganun ba minsan. Pero yun nga, sabi ko nga, wala rin ako magagawa. And, i-check ko talaga pagdating ng sahod kung talaga ba binabayaran ako. <laughs> Kailangan bayad, ganon. So anyways, ayan, nagkakape pa ulit ako. Actually, padalawang kape ko na to ngayong umaga. And kasi nga, yung body clock ko talaga is sanay ng gising ng alas singko ng madaling araw. Kasi nga, lagi nga ako pang umaga, guys. Kung magpapanggabi man ako, yun nga, yung mga ganito lang, yung may mga kailangan i-adjust. Pero the rest talaga, pag normal, pag kompleto kami ng tao, pang umaga talaga ako. Wala talaga. As in, ewan ko ba kung bakit. Ewan ko ba, gusto ko nga na... Okay lang din naman. Wala, kasi nga, <laughs> sabi ko nga, di ba, sanay na rin ako sa schedule and maaga na ako nakakauwi. And, pero grabe yung init dahil, wait, papakita ko sa inyo. Diyos ko, kung gaano ba kainit ngayon. Ngayon ay nasa thirty degrees ang temperature ngayon dito sa Dubrovnik. And yes, ayun, titingnan nyo naman. Ayoko na lalo. Tingnan nyo, grabe, oh. Grabe, sobrang banas. Sobrang sakit sa balat ng araw. And, ayun nga, this, sabi ko, ah, uh, sabi ko, sabi ko nga. <laughs> This month, diba, kasi nga, yung Summer Festival, ay uh, i-open na po ng Dubrovnik ang twenty twenty-four Summer Festival sa mga nasa Croatia na dyan na gustong mag-travel dito sa Dubrovnik. Hmm. Ay, hindi ko lang sure kung anong exact date. Basta alam ko this month, same last year. This month din nila inopen yung Summer Festival. So, yung Summer Festival dito is tumatagal hanggang August. Yes, so, so sa Summer Festival na yun, may mga paganap, yung government ng Dubrovnik dito, may mga pe-perform sa Old Town, mga ganyan. Tapos, hindi porket naman natapos sa Summer Festival ng August is wala na, hindi na kagad summer. So, ayun lang, may mga pa-andar lang, may mga paganap, may mga pakineme.
Doon sa mga July and August Summer Festival dito sa Dubrovnik. So, kamusta kayo guys? Kamusta ang buhay? Kamusta ang first day? Kamusta ang first season nyo sa Croatia? I-comment nyo naman. <laughs> And congratulations sa lahat po ng mga patuloy, ay sa mga dumating, ayan. And shout out nga pa pala, di ko lang, ito lang ay yung nakakalungkot na part doon sa mga first timers na nakapunta ng Croatia. Sa mga agencies naman po sa Pilipinas. Para sa mga agencies sa Pilipinas naman po, sana po, ano, um, hindi ko na napapangalanan guys ha. If magde-deploy kayo ng tao, make sure nyo talaga na may trabaho. Akala ko before sa Middle East lang, pati pala sa Pilipinas, mga galing ng Pilipinas, sa mga agencies sa Pilipinas, I understand nga na you have to deploy the applicants kasi nga na-process na yung visa. Siyempre, merong validity ang visa. Pero, ang hirap kasi na parang wala ba tayong plan B? Pagdating ng mga kabayan dito, nakakalungkot talaga sa walang trabaho. Siyempre, di naman ganun din kalaki ang bibigay na sahod kasi nga di naman sila nag-work. Diba? Ang hirap po ng walang trabaho, lalo na kung kayo ay first time sa abroad. Ayan. And nakakalungkot, nakakalungkot talaga. Meron pa dito na, Diyos ko, sa mga agency na before mag-deploy ng aplikante, pakicheck po ng mga documents. Ha, napaka-hassle po, nakakatakot, na baka mamaya mag-back out yung employer dahil sa mga hindi na-check na maigi ng mga documents. I will let you know kung bakit sabi niya. Basta sa mga agency sa Pilipinas, ha? Please po, kakaawa po yung mga kabayan natin dito. Alam nyo na wala rin ako maitulong kasi ako rin naman nagtatrabaho, tapos petsa de peligro, di ba? Gusto ko man talaga magtulungan, kahit hindi naman financially. Eh, ang trabaho po talaga dito sa Croatia, guys, ang buhay ng mga Pinoy dito, kung akala nyo lang talaga is pasarap-pasarap lang, Diyos ko. Yung mga kabayan nga sa ano, pag nakikita ko bumibili, tutunguan ko na lang, hello po, kamusta po? So wala na, tatrabaho na ulit ako. Parang mga ganun, kasi lahat po talaga ng mga Pinoy dito ay busy. Sobrang dami talaga ng trabaho. Kaya ayun guys, sa, sa mga agency po sa Pilipinas, hopefully, na kung may mga ganun mga instances na mangyari, in case na dumating yung mga aplikante dito na hindi pa sila makakapagsimula, at least may plan B, may allowance. Kasi nakakaawa naman po ang mga kabayan natin na natetengga.
Ha, lalo na po ngayon, na peak season, alam niyo yun, na dapat sana is nagkakaroon sila ng mga incentives sa trabaho kasi nga peak season na. Syempre, pag peak season dito, uso ang bigay ng mga incentives, mga bonus. Kasi malaki ang kita, di ba? Malaki ang sales. Wala. Nakakateng-natengga sila kasi nga hindi pa pala ready to work. So, yun. And sa mga aplikante naman po na bago dating dito sa Croatia, guys, normal lang po talaga na manibago kayo. Huwag niyo dibdibin na kayo ay parang walang... Huwag niyo maliitin yung trabaho niyo ngayon. Huwag niyo ikumpara yung naging trabaho niyo before sa Middle East. Tapos pagdating niyo dito is parang feel niyo is nabababaan kayo. Huwag na huwag ganun yung mindset niyo. Kasi sabi ko nga diba, the moment na pumunta kayo ng Croatia, iwan nyo na yung naging buhay ninyo sa Middle East. Kasi hahanap-hanapin nyo talaga. Hindi talaga kayo makukontento kapag hinanap-hanap ninyo yung dati nyo buhay dito. Sa, yung dati nyo buhay pala sa Middle East. Nas, tapos nasa Croatia na kayo. Talagang hahanap, ay, no, nasa Middle East kasi ako. Ano, ganyan, ganyan, ganyan. I-embrace nyo yung changes. Yakapin nyo yung pagbabago sa buhay ninyo. And makikita na ninyo, i-enjoy nyo lang. I-enjoy nyo lang. Talagang sabi nyo, pag natapos nyo yung first contract nyo dito, congratulations. Iba yung feeling kapag natapos nyo yung first season nyo dito. Yung mismo yung kontrata, guys, talaga. Nakaka-proud sabihin. Diyos ko, kung ano yung pagod na ginulong mo itong peak season na to. Pagdating ng winter, ayan na, makakapahinga na tayo lahat. <laughs> Char. Pinaka-busy na buwan talaga is July. Ito yung pinaka-mainit. Ito yung pinaka, sabi ko nga, uh, peak uh, Summer Festival i-open. So, i-expect ko talaga na ito yung pinaka-busy, pinaka-mainit, pinaka-crowded, pinaka basta lahat na sa pinaka itong month ng July and kahit August. So, uh, stay hydrated. <laughs> Ayan. Um, habaan nyo pa yung pasensya nyo, guys. Uh, kumain kayo ng maraming, palakas kayo, kumain kayo ng prutas. Ayan, mag, ano kayo, mag, mag-unwind kayo kapag day off ninyo, mag-recharge kayo para, diba, tingnan nyo, July eight na bukas, mga kalahati na kaagad yung July, malapit na, tapos sahod na ulit. Char! <laughs> Diyos ko, wala pang sahod. Ayun, i-enjoy nyo lang. And I promise you, talagang iba yung feeling talaga, guys, eh, kapag natapos mo yung first season mo sa Croatia. Just i-renew ka, it's up to you kung gusto mo bumalik, di ba? Basta, iba yung feeling. Ganon! Okay, so pag-usapan natin kung okay lang ba daw ba ang walang day off dito sa Croatia. Okay lang ba walang day off? Di ba masyado naman ano yun? Mm.
Sa perception ko guys, normal po ang walang, di naman siguro buong season ha, pero na-experience ko buong season yata, wala akong day <laughs> off. Pero as long as bayad naman and as long as na okay sa inyo na wala kayong day off, na binabayaran naman kayo, wala namang problema. Pero kung talagang feeling nyo is hindi nyo na kaya, kailangan nyo magpahinga, you can tell naman sa inyo mga employer na kailangan nyo ng rest day. Hindi naman madadamot din ng mga yan magbigay ng rest day. So ako naman, so far, is kaya ko pa naman. And matindi ang pangangailangan ko. <laughs> And yun nga, nakikita ko kasi, alam nyo kasi guys, kaya feel ko naman, somehow, somehow, kaya pa sinasabi ko na pa, bakit parang ako na lang lagi nag-a-adjust ng schedule. Somehow kasi, nakikita ko sa mga ka-work ko, gumagalaw naman kami lahat. Kaya siguro wala akong ganong, hindi ganong ka-hard feelings yung nararamdaman ko na, bayan, una na naman mag-iiba schedule, ganun-ganon. Nakikita ko kasi, syempre may nagkasakit sa amin. Hindi naman ginusto ng isa kong ka-work na magkasakit siya. Tapos parang, uh, hindi lang naman ako yung walang day off. Parang ganun ba? And yun nga, as long as na kaya pa naman ng katawan ko. Although, hindi ko naman inaabuso yung katawan ko, guys, na parang kapag hindi ko na kaya is tuloy-tuloy pa rin ako. What I'm trying to say is kaya pa ng katawan ko, kaya pa ng utak ko, go. And yun nga, nakikita ko nga talaga <clears throat> na parang hindi naman ako lang gumagawa. Lahat naman kami is gumagawa. So sabi ko, okay. Kahit puyat. <laughs> Tignan yung mata ko, diba? So, laban pa rin talaga. And, um, yun, kung talagang tingin nyo is kailangan nyo na mag-day off, guys, you can tell naman sa inyo mga inyong mga employers na kailangan nyo ng rest day, pahinga. Kasi sabi ko nga rin, tayo ay pwedeng palitan, pero ang ating katawan ay hindi pwedeng palitan ng kahit na sino. Kailangan alagaan nyo ang inyong mga sarili. Okay? Char. <laughs> And ang ating uh, siguro so far, ito muna yung pinakahuli. Bilis. Short vlog lang kasi ito guys. Kasi nga papasok pa ako, mag-aayos pa ako. Uh, yung mga factory jobs dito sa Croatia, ayan, kung seasonal ba daw talaga sila or yearly. Okay. Ang mga ano kasi dito guys, yung mga ganyang trabaho, hindi ko kasi masabi kung yearly ba, kasi nga ang maximum contract dito, kasi ang maximum validity ng I D natin sa Croatia kapag temporary ka, working permit ang hawak mo, is one year. So, it's up to your employer if after ng one year, ire-renew ka nila. Huwag tayo maging kampante na porket nandun tayo sa ganong klaseng trabaho, eh, tuloy-tuloy ang ating trabaho, okay? Kasi kapag nakampante tayo, baka akalain ninyo kahit pumetiks-petiks, eh, ganun-ganun na lang. Okay? Huwag tayo magiging kampante. It's always up to the employer kung kayo po ay ire-renew after a year ng inyong kontrata. So, mainam, syempre, pahalagahan pa rin natin ang ating mga trabaho, ayan. Tapos, um, Uh, wag tayo maging kampante. And last one pala guys, piece of advice lang po sa mga kabayan na doon sa mga first timers na dating. Marami ako nare-receive ng mga message na kadarating lang, umayaw na kaagad, hindi nagustuhan ang trabaho, hindi nagustuhan yung ugali ng employer, ayan. Okay. Guys, mga kabayan, tayo po ay nasa kalagitnaan ng season. Alam ko na marami mga local hirings. Kasi nga, peak season. Pero i-make sure ninyo doon sa, before kayo mag-resign, make sure nyo na meron kayong lilipatan. Kasi, ang hirap po, may mga employer nyo nga, hindi kayo tumagal. Baka mamaya, ibigla kayong paalisin ng accommodation, saan kayo kayong titira. Diba? May mga ganyan. So, mainam po talaga, at yun sabi ko nga kanina, para yung mga agents sa Pilipinas, at least meron tayong plan B, kung ano ba yung magiging, ano ba yung magiging plano natin. Kasi, July na, August, September, October, tatlong buwan na lang. Mamaya-maya, winter na naman, di ba? Medyo maglililo na ulit yung mga local hirings dito. So, mas mainam po talaga na meron kayong mga plan B sa mga lilipatan ninyo. And sa mga nagtatanong po pa talaga sa akin, mga nag-message sa akin ng mga hirings, ayan. So, sorry guys, kasi medyo nag-stop na rin ako gaano sa pag-refer, sa pag, ala, sa pag, yun nga, sa pag-refer ng mga aplikante sa mga employers na kilala ko, kasi nga po, ako rin po yung napapahiya. Ako rin yung nai-stress, ako rin yung parang, alam niyo na, somehow na uh, sisira ba yung reputasyon. <laughs> Reputasyon! Hindi kasi guys, sabi, na, nadala na kasi ako sa kaka-refer ko, biglang nagkakausap sila ng employer, biglang si aplikante hindi pala tutuloy. So sa akin, ang baling ng complaint ng employer, baka isipin kasi iniisip nila kung sino-sino nire-refer ko na hindi man pala sigurado. So sa mga nagtatanong po kung anong hirings, saan pwede mag-apply dito, ayan. Ako naman hindi rin madamot. Pag talagang alam ko naman na meron, ipopost ko na lang. Pero yung mag-refer po talaga, hindi na po talaga muna. Kasi po talaga, uh, iba po talaga yung naging dulot ng stress <laughs> sa buhay ko this past few months. And nag-stop muna po talaga ako. Pag may mga employer din na lumalapit sa akin, kung may mga kakilala ko naghahanap ng work, sabi ko, wala muna. Kasi ayoko na rin ma-disappoint sa akin yung mga employer, yung mga tao. Kasi nga, ayun, huwag kayo yung sana masamain mga kabayan, huwag niyo nang masamain. Hindi ako madamot magbigay ng mga idea na mga pwede niyo pasukan. Pero yun nga, kasi di nyo rin naman siguro ako masisisi na uh, sa akin hindi nagreklamo yung mga employer. Diba? So, sorry. <laughs> Pero kayo mag-alala, if meron naman akong pwede nyo alam na pasukan, nagpo-post naman po ako sa TikTok. And ayan, sa mga Siguro sa winter, for sure meron yan. Mag-abang tayo sa mga gusto mag-work dito sa Dubrovnik. If nandito pa ako, ayan, di ba? So, uh, hopefully, maraming opportunities for the Filipinos ang mag-open para makapag-work kayo dito sa Dubrovnik. So, again guys, medyo mema lang tong vlog na to. Siguro dahil ano lang, nag-isa lang kasi ako sa bahay and na-stress na rin ako lately. <laughs> Kailangan ko lang siguro magsalita. And it's been seven days nga since my last upload dito sa YouTube. I hope na masuportahan pa rin po ninyo. And I hope na matulungan nyo ako ma-reach yung six K subscribers before tayo mag-birthday. <laughs> Char! Maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga patuloy na nagsusubscribe, sa mga first time viewers po. Uh, hello po guys, ako po si Bryan, ang inyong tourist star. Char! <laughs> Maraming maraming salamat po. And siguro advance birthday wish ko talaga na kahit anong content yung may upload ko, kahit maiba na yung niche ng content sa ginagawa ko, is masuportahan pa rin po ninyo ako. <laughs> Kasi nga, di ba, as you can see sa mga vlog ko, lalo na nung last month ng June, di ba, mga kabayan na yung kausap ko. So, maggagawa pa tayo ng mga ganyang contents. Right now lang po kasi talaga is wala po talaga akong day off. So, wala po talaga akong time. Wala pa tayo, hindi natin maisingit ng oras doon sa mga next content na inilalatag ko talaga. Inilalatag! Sana all! <laughs> Ayun. Thank you so much for watching. Thank you so much. And shout out po pala sa Kabayan Asian Store Cakovec. Nagbigay po sila ng paayuda. Ayan. Maraming maraming salamat po mga ma'am and sir sa mga Pinoy products po na pinaship po ninyo sa bahay. Super, super na-appreciate ko po yan. And sa mga kabayan po sa Croatia na naghahanap po ng mga Pinoy food products, ayan. I will put sa aking description ang link kung saan po kayo pwede mag-online shopping. They can ship in Croatia, Slovenia, and Hungary. Ayan, pwede po nila i-deliver sa inyong bahay kung saan mang address kayo o saan address man ninyo ilalagay, ipipin yung inyong mga orders. Again guys, Asian Store Cakovec, maraming maraming salamat po talaga. And God bless po sa inyong lumalagong business. So, I, that's all for today, guys. If you have any more questions or suggestions, i-comment nyo lang. Sagutin natin yan through comments and malay nyo yan ang ating next content dito sa YouTube. So, I will see you guys on my next vlog.
Anong magagawa?
Ciao!
Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.